You call me señorita. I wish I could pretend.
JM Fyang, on ASAP. Sobrang trending na. Kahit anong show, o mall show, basta andyan ang JM Fyang, sure talaga, ang taas ng views. Grabe chemistry ng dalawa. Iyan ay malinaw sa publiko. Hindi hadlang ang kilig ng mga fans ng JM Fyang. Kahit kasama pa sa dance floor si Jas. Habang nagpe-perform ang JM Fyang on stage, nakaka-good vibes. Smooth lang ang galawan, at natural. Pero grabe, ang swabeng magsayaw, sina JM at Fyang. Mas lalong kinilig ang mga fans nung nagharapan na silang sumayaw. As in, bagay na bagay talaga sila. Kasama rin nila dito si Jasmine. Siyempre, di rin pahuhuli si Jas sa dance floor. Ayon nga kay Jasmine, lahat sila ay magagaling. At ayon din kay Fyang, wag mag-compare kasi bad. Si JM naman, ayon sa mga fans, parang pabata ng pabata ang itsura. Dahil daw yan sa palagi nitong kasama si Fyang. Nahahatak na ni Fyang ang pagiging young look ni JM. Samantala, di natin maitatanggi kung sa pagmamahal ng mga fans, mas lamang talaga si Fyang. May mga bashers man ito, pero taob sa milyon nitong mga supporters. Good luck, JM Fyang and Jas D.
I'm walking.